Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti po ang kalagayan at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po tumutok po kayo dito at paki-subscribe, paki-like and share po, Hiwaga ng Pangasinan. Kung kayo po ay nanggagamot o baguhan po lamang po, magagamit niyo po ito. Kahit baguhan po, magagamit po ito. Ito po ay number, number one pong uh, pinakamabisang pampalayo, pampalayas ng masamang espiritu, lamang lupa at iba pa po. Isishare ko po dito sa inyo para magamit niyo po. Uh, matutulungan niyo po rin po yung iba. Isishare ko po sa kanila uh, para may magamit po kayo uh, sa oras ng kagipitan po. Kung kayo po ay nakakaramdam po ng marami po masasamang espiritu, yan, gamitin niyo po ito. Napakabisa po ito. Number one po ito na aking ginagamit po na pampalayas po ng masamang espiritu. Kahit gagamutin niyo po yung isang tao, kung nagagamot po kayo, mga manggagamot po set up po dyan, kung nagagamot po kayo ay magagamit niyo po ito. Kung may sinapian po at uh, kailangan-kailangan po na marami na po kayong binugang mga orasyon, orasyonis po dyan na hindi po tinatalaban. Ito, takot na takot po yung demonyo dito, pati masamang espiritu o mga ano pa mang lamang lupa. Lahat po dyan, takot-takot na sa masamang demonyo, takot na takot dito na orasyon po. At sigurado pong lalayas po yung sumapi sa pasyente po. O kung halimbawa po nakakaramdam po kayo ng masamang espiritu sa inyong paligid sa bahay po, pwede rin ito ito ikon po sa bahay, yung pampablessing o pampalayas ng mga masamang espiritu kung nakakaramdam po kayo ng masamang espiritu sa inyong loob ng bahay po. Kaya isishare ko po sa inyo dito para malaman po ninyo. Number one po ito, pinakamabisang pampalayas ng masamang espiritu at iba pa po. Ang gawin nyo po ay, ang pamamaraan po ay kumuha po kayo ng isang basong tubig o isang balding tubig at usalin po sa isipan ng orasyon na orasyon at ip sa isang basong uh, balding tubig at iwisik sa buong bahay po. At number one po itong pamblessing, at kung may maabutan ng pangwisik ng pag halimbawa po, uh, pagwisik niyo po, inaabot, naabutan po yung masamang espiritu, sigurado malulusa po ito. Hmm. At habang winiwisik po ang uh, habang winiwisik po yung uh,